Magandang araw mga bata! Naririto na naman pong muli ang inyong teleguro, Ginang Lustre. Halina at samahan niyo ako sa isa na namang masayang aralin na ating tatalakayin sa asignaturang Mother Tongue. Nakapunta na ba kayo sa palengke? Naisama na ba kayo ng inyong mga nanay na bumili ng mga karne at mga gulay? Tara, samahan niyo ako sa aking paglalakbay sa palengke! Naririto ang mga listahan ng aking pinamili sa palengke. Halina, samahan niyo akong basahin at isa-isahin ang mga pangalan na aking pinamili. Kamatis, pechay, itlog, paminta, manggang hinog, hipon, mantika, toyo, suka, bigas, sibuyas, at bawang. Alam niyo bang may dalawang uri ang pangalan? Ito ay ang pangalang nabibilang at pangalang hindi nabibilang. Ano nga ba ang pagkakaiba ng pangalang nabibilang at pangalang hindi nabibilang? Ang pangalang nabibilang o count nouns ay pangalang nabibilang isa-isa. Ilan sa mga halimbawa nito ay ang bag, Lapis, baso, at plato. Samantalang ang pangalang di nabibilang ay tinatawag nating mass nouns o pangalang hindi naiisa-isa. Ilan sa mga halimbawa nito ay ang bigas, paminta, juice, gatas, at tubig. Pero alam niyo bang maaari tayong gumamit ng tandang pamilang upang ang mga pangalang aking nabanggit ay ating mabilang? Tulad ng paggamit ng mga salitang sako, kilo, bote, at iba pa. Halimbawa, isang sakong bigas, 3 boteng mantika, 4 na kilong karne ng baboy, at isang platitong pansit. Ilan lamang yan sa mga tandang pamilang na ginagamit upang mabilang natin ang mga pangalang hindi nabibilang. Para sa inyong unang gawain sa pagkatuto, may babasahin akong isang teksto. Ito ay pinamagatang Araw ng Pamimili na sinulat ni Ria P. Mateo. Handa na ba kayong makinig, mga bata? Magaling!
Araw sa palengke. Sabado ng umaga, bago mamalengke, pumunta muna si Nanay Cora sa kusina upang maglista ng mga kailangang bilhin.
Inay, ano po yung ginagawa niyo?
Tanong ni Lorna. Tinitingnan ko kung ano ang mga dapat kong bilhin sa palengke. Halika, tulungan mo akong maglista ng mga dapat kong bilhin. Paanyaya ni Aling Cora.
Sige po.
Tugon ni Lorna. Ibinigay niya ang papel at ballpen kay Lorna.
Narito na po, Nanay, ang mga listahan ng mga dapat niyong bilhin.
Wika ni Lorna. Pagkaabot ni Lorna ng listahan, ay binasa na ito ni Aling Cora. Ito ay ang mga asukal, shampoo, asin, mantika, sabon, gatas, bawang, longganisa, toothpaste, kape, bigas, itlog, conditioner, toyo, sibuyas, corned beef, at alkohol. Matapos ito, ay nagtungo na si Nanay Lorna sa palengke. Isa-isahin mo ngang basahin ang inilistang bibilhin ni Nanay Cora. Maaari mo bang ilagay sa tamang hanay ang mga inilistang bibilhin ng mag-ina sa kwento? Subukan natin gawin ang gawain sa pagkatuto bilang isa.
Narito ang listahan na ipinamili ni Aling Cora. Subukan nating ilagay sa tama nitong hanay ang mga pangalang nabanggit. Subukan natin itong ilagay kung ang pangalan ba ay nabibilang o hindi nabibilang. Bawang, sabong bareta, sibuyas, itlog. Ito ay mga pangalang nabibilang. Asukal, shampoo, corned beef, asin, mantika, gatas, toyo, bigas, longganisa, alkohol, kape, at toothpaste. Sila naman ay mga pangalang hindi nabibilang.
Para sa inyong gawain sa pagkatuto bilang dalawa, isulat ang P, P o dalawang letra ng P kung ang pangalan ay nabibilang. At isulat naman ang letrang D at P kung ang pangalan ay hindi nabibilang. Handa na ba kayo?
Para sa unang bilang, isang boteng ketchup. Ikalawa, itlog. Ikatlo, isang kilong harina. Ikaapat, isang tasang tubig. Ikalima, milk tea. Ikaanim, isang bandehadong pansit. Ikapito, palay. Ikawalo, guyabano. Ikasyam, ubas. At ikasampu, isang boteng ketchup. Bibigyan ko kayo ng ilang minuto para sagutin ang lahat ng ito.
Para sa unang bilang, isang boteng ketchup, ito ba ay pangalang pamilang o hindi pangalang pamilang? Tingnan nga natin. PP. Ibig sabihin, ito ay pangalang nabibilang. Ikalawa, PP. Ibig sabihin, ang itlog ay pangalang nabibilang. Ikatatlo, isang kilong harina. Ito ay pangalang nabibilang sapagkat ang isang kilong harina ay gumamit ng tandang pamilang, ang paggamit ng isang kilo. Ikaapat, muli ang sagot ay PP o pangalang pamilang dahil ang isang tasang tubig ay muling gumamit ng tandang pamilang. Ikalima, milk tea. Ito ay DP o pangalang hindi nabibilang. Ikaanim, isang bandehadong pansit. Ito ay pangalang nabibilang. Ikapito, TP. Dahil ang palay ay hindi natin kayang bilangin. Ikawalo, PP. Dahil ang guyabano ay isang halimbawa ng pangalang pamilang. Ikasyam, ubas. Ang ubas ay hindi natin nabibilang. At ikasampu, ito rin ay isang pangalang pamilang dahil ang isang boteng ketchup ay gumamit ng tandang panpamilang. Para sa inyong gawain sa pagkatuto bilang tatlo, tukuyin ang mga sumusunod na pangalan. Isulat kung ito ba ay pamilang o di pamilang. Para sa unang larawan, bote ng mantika. Ito ba ay pamilang o di pamilang? Ito ay isang halimbawa ng pangalang pamilang dahil ang mantika ay gumamit ng tandang pamilang. Mantikilya. Ito ba ay pangalang pamilang o di pamilang?
Tamang sagot ay pangalang hindi nabibilang dahil ang mantikilya ay hindi natin nabibilang. Para sa ikatlong larawan, garapon ng asin. Ito ba ay pangalang pamilang o di pamilang? Ito ay halimbawa ng pangalang nabibilang dahil ang asin ay gumamit ng tandang pamilang. Itlog. Ito ba ay pangalang pamilang o di pamilang? Magaling! Ang itlog ay isang pangalang pamilang dahil kayang-kaya nating bilangin ang mga itlog. Isang basong juice. Ito ba ay pamilang o di pamilang? Ang isang basong juice ay halimbawa ng pangalang nabibilang dahil ang isang basong juice ay gumamit ng tandang pamilang. Sibuyas. Ito ba ay pamilang o di pamilang? Magaling! Ang sibuyas ay isang halimbawa ng pangalang pamilang dahil kayang-kaya nating isa-isahing bilangin ang sibuyas. Tatlong upuan. Ito ba ay pamilang o di pamilang? Napakagaling! Ang tatlong upuan ay halimbawa ng pangalang pamilang dahil kayang-kaya natin silang bilangin. Kanin. Ito ba ay pamilang o di pamilang?
Mahusay! Ang kanin ay pangalang hindi nabibilang. Sige nga, subukan niyo ngang bilangin ang kanin. Para sa inyong gawain sa pagkatuto bilang 4, isulat lamang ang tama kung wasto ang isinasaad sa pangungusap at mali naman kung ito ay hindi wasto. Handa na ba kayo? Para sa unang bilang, ang papaya ay isang uri ng pangalan na maaari nating mabilang. Ito ba ay tama o mali? Magaling! Tama ang sagot sa unang bilang dahil ang papaya ay kayang-kaya nating bilangin. Para sa ikalawang bilang, ang sinigang ay isang halimbawa ng pangalang di pamilang. Ito ba ay tama o mali? Ang tamang sagot ay tama! Napakagaling nyo mga bata! Dahil ang sinigang ay pangalang hindi nabibilang. Para sa ikatlong bilang, ang mga itlog ng aming inahing manok ay hindi nabibilang. Ito ba ay tama o mali? Ang tamang sagot ay mali! Dahil ang itlog ng inahing manok ay kayang-kaya nating bilangin. Para sa ikaapat na bilang, ang balahibo ng aming alagang pusa ay hindi nabibilang. Ito ba ay tama o mali? Ang tamang sagot ay tama! Dahil ang balahibo ay hindi natin kayang bilangin. Para sa ikalimang bilang, ang mga damo sa aming hardin ay maaari mong mabilang. Ito ba ay tama o mali?
Ang tamang sagot ay mali! Dahil hindi mo naman kayang bilangin ang mga damo sa inyong hardin.
Mahusay mga bata! Binabati ko kayo! At ngayon, maaari nyo nang sagutan ang inyong self-learning module. Dito nagtatapos ang ating episode. Sana may natutunan kayo sa ating aralin tungkol sa pangalang pamilang at pangalang hindi nabibilang. Muli, ako ang inyong guro, Ginang Lustre. Nagsasabing hanggang sa muli, paalam!